Wala naman Sophie. Wow, ang lalaki ng tilapia. Oh, wow. Pomfret. What is that, Sophie? Mahi-mahi. Tapos, yung pinakamasarap. Oh. Wow! Fish tayo ngayon.
Hoy! Ano eh?
Ha?
Ay! Mukhang bakbakan na yan ah.
Hmm. Ano eh? Malupit yan. Lulutuin mo.
Prito lang, prito tapos lagyan pipino.
Ay.
Alam mo na. Pampulutan.
Matindi yan. Yan, yan ang matindi.
Ha? Ano? Ito yun o. Diba? Okay na yan. Tapos lagyan pipino. Pulutan na.
Wala nang ayaw dun. Oh.
Ay, ayaw pa ba dyan?
Luto tayo maaga ngayon guys kasi may laban.
Ha?
Luto tayo maaga ngayon kasi may laban. Diba?
Ay!
<laughs> Okay na yan.
Alam mo na yan. Kailangan maaga lagi tayo nagluluto. Kasi yung mga susunod, di ba?
Abutin ka ng alas diyes dyan.
Hindi tayo makabala. Simple lang, yan lang. Wow. Sige kamay.
Hey!
Go.
Ano, pwede na?
Pwede na.
Pwede na?
Para po tayo.
Ah!
Matindi yan ah. Ayan na po! Yun!
Kumukulo. Tsaka mainit.
Hindi, malalasing kagad sila dito.
Hmm. Kaya nilagay ko doon sa loob. Kilawin ba? Sibuyas saka paminta, no? May paminta ba ba, guys?
Meron. Ayan lagi.
Paminta, no?
Oo, drop.
Ha?
Pino?
Sino?
Ayan.
Hindi. Yung paminta talaga na ano?
Ha? Muna? Ay, Diyos ko naman. You're going without even kiss pa.
Hmm. Ay, Diyos ko na naman.
Talaga hinihipan mo lang ako. Ulit mo naman ako.
Maunan? Oh.
Eh, <clears throat> di naman. Kaya ka na.
Aga pa.
Baka makalimutan mo, mananalo ka na naman.
Eh.
Yan. Kahit tumalsik yan.
Ano ulam, Mike?
Simple lang.
Simpleng buhay.
K K B lang muna.
O, ano nangyari, Job?
Nagpunta ko eh.
Ano?
Haha! Delikado, delikado ko yan, delikado. Wow! Iko. Ano nangyari no? Di man inaano. Di man inaano, nagtitira. Ang huli. Sili.
Hindi makatok mo eh. Ganda na yun, no?
Malagad na yan.
Malamang.
Mga, mga, mga forty percent lang. Sasalto. fifty, sixty percent na yan.